Aaron Black ng Meralco Bolts masasideline dahil sa tinamong injury. Sa detalye after ng intro na to. Let's go! Yun na nga, uh, injuries continue to hurt uh, for uh, Meralco. Despite na nanalo sila one oh seven ninety-one against uh, Terrafirma last Wednesday sa Governor's continuation ng Governor's Cup uh, season. So guard Aaron Black ang pinaka-latest na magjo-join sa injury matapos ito magtamo ng meniscus injury that will uh, keep, uh, keep him out on the last game against Terrafirma. Sinabi nga ni Coach uh, Luigi Trillo, um, sideline si uh, Black ng isang buwan matapos nga sa kanyang natamong meniscus injury. We will be uh, conducting uh, surgery for the injury. So nga, masa-sideline siya ng uh, one month. Also, uh, matatandaan si uh, Aaron Black ay na-miss ang buong uh, Philippine Cup dahil uh, sa injury na matorn kanyang A C L. So, hindi nga ito nag-require ng kanyang surgery. But sinabi naman ni Black later na nagkaroon nga siya ng minor surgery regarding sa A C L injury na niya ay natamo last Philippine Cup. So, uh, dahil nga sa injury, forced siya na ma-miss ang uh, first ever championship run ng Meralco Bolts. Nang talunin nga nila ang uh, San Miguel Beermen sa All-Filipino Cup Finals. So, aside nga kay uh, Black ay injury din ng dalawang stars ng Bolt. Matatandaan si Chris Newsome ay na-injured din. Ngunit naka-uniform siya sa last game against uh, Terrafirma. But he, they opted to rest him because of the sprained ankle na natamo niya laban sa T N T Tropang Giga. Also, Almazan still out, suffering from uh, back spasm. Yun na nga, pati nga raw ang uh, consultant nila, Meralco consultant and Vucevic also have a, a health issue because of uh, uh, constant uh, vomiting, pagsuka. Yun nga sabi, uh, hopefully nga maging better pati nga si uh, uh, Nenad Vucevic.
But still, uh, the standing of Meralco, uh, two one sila sa kasalukuyan sa Group A. Uh, there's a two-way tie between uh, Talk 'N Text and Converge at uh, Group A, two one. Yun na nga. So, one month, mawawala si uh, Aaron Black. Hopefully, get well soon for you. Laking uh, dagok din ito sa rotation ng Meralco. So, pati nga si Newsome currently uh, hindi na paglaro. Pero hopefully, uh, mapaglaro sila sa mga susunod na mga laban. As for uh, Aaron Black, so matagalan pa nga isang buwan. So, good luck pa rin and get well soon sa kanya. That's it. Update for Meralco. So, thank you for watching my YouTube channel. Uh, this is Raka. Thank you, thank you mga lods. Hopefully, may subscribe rin kayo for more content. P B A, N B A, B G.